So magandang araw mga birds. Sana wala tayong hunting muna ngayon mga birds kasi umuwi ako sa aming bahay dito sa, sa syudad mga birds. At mga birds, sa mga nagpapa-shoutout nga pala mga birds, shoutout nga pala kay Jojo Durog. Shoutout sa inyo, sa iyo birds. At saka kay Robert Mamburao. Shoutout sa iyo birds. Kay Borion thirteen. Shoutout sa iyo tol. At saka kay Bugoy Channel. Shoutout sa iyo birds. Shout out, shout out sa inyong lahat mga birds at sa ating mga solid subscribers at mga silent viewers mga birds. Shout out sa inyo. So mga birds, wag na nating patagalin. Punta na tayo sa ating update mga birds. So welcome back to my channel mga birds. For today's video mga birds, magpapaligo tayo ng mga alaga nating mga alimokon mga birds. Yan sila lahat mga birds oh. Yan. Yung mga katian natin mga birds, papaliguan natin mga birds. At ayan sila yung mga huli natin mga birds. Yung tatlo mga birds. Mga may potential na gawing katian mga birds. Ito lang sila mga birds oh, yung mga katian natin. At ito yung lasisi. Ito. So simulan natin mga birds. So ito mga birds oh. May shampoo to mga birds. Ito. So simulan natin mga birds.
I'm proud nga respeto ko. Buutan ko. Bisaya ko, I'm proud nga Bisaya ko. Baba. Hindi, you like a foot ba?
So, ganito nga pala ako mag, mga birds pag nandito yung mga alaga ko mga birds at walang hunting adventure mga birds. Pinapaliguan ko sila mga birds. At yung <clears throat> gamit kong pampaligo sa kanila mga birds ay itong ito, tubig na may <clears throat> kunting shampoo, shampoo mga birds, para kumintab yung mga balahibo nila. Ito mga birds, oh. Ito. Ayan, oh. Ito si Pantra mga birds. Ito. Yan. Ito si Pantra. Kung inilipat ko siya sa ganitong ganitong kulungan mga birds, kasi hindi ko na siya muna gagamitin. Si Supra muna yung gagamitin ko. At pagkatapos kay Supra, si Gaban. Si Gaban na naman yung gagamitin ko mga birds. Veterano naman din to mga birds. Kaya wag lang to kahit patambay mga birds. Kasi magaling naman din to si Pantra mga birds. At ito, ito nga pala mga birds, yung inakay ko mga birds, handfeed. No? Kasama din to sa under training ko mga birds. Isasaba ko mga sa mga birds. eight months na to mga birds. Kaya pwede na itong i-train sa gubat. Mahuni na dito sa bahay. Pero iwan ko kung uhuni ba to sa kwan, sa gubat. Pero baka kailangan pala talaga itong i-train mga birds.
Ito naman si pinangalanan ko itong Maduka mga birds. Ito yung handfeed ko. At ito si Ryuma mga birds. Yung sunsun ko mga birds. Ito. Si Ryuma. Sunsun. Ito yung sunsun ko mga birds. Sinsa na mga birds. Kaya pinaliguan ko talaga sila. Para hindi mapabayaan yung mga katawan nila mga birds. Madami kasi mga kuto yung mga ibon mga birds. Kaya pinapaliguan ko. Ito, ito yung Ryuma natin mga birds, sunsun. At ito naman si Gaban mga birds. Pinagpalit ko sila ni Pantra mga birds. Kasi malapit ko na itong ihan. Malapit ko na itong i-train. Ito mga birds. Si Gaban. Yan. Oh. Isa din to kasi sa kung magpapaligo ka ng alimokon mga birds, magpa, isa din to sa mabita, mabisang paraan ng pagpapaamo. Ito. So nga pala mga birds, wala si Supra dito mga birds. Doon sa probinsya mga birds.
Iniwan ko doon mga birds kasi yun yung pinagpupokus ko na ihan mga birds. Pero nakita nyo naman yung galawan niya mga birds. Ganap ng isang pangati talaga. Actually mga birds, hindi na, hindi din naman yun under training. Katian yun mga birds. Tapos hindi ko lang pinapansin kasi sinap lang at saka parang hindi ko siya nagustuhan. Pero nung ginamit ko sa paghunt, yun pala, grabe pa tal grabe talaga, grabe pala yun talaga mga, mga birds. Grabe yun si Supra. Kaya mga birds, abangan nyo lang yung mga gagawin pa namin yung hunting adventure ni Supra mga birds. So hanggang dito na lang yung mga video natin mga birds. Kung nagustuhan nyo yung video natin mga birds, baka ba, baka pwede namang pahit ng notification bell, pa-like and subscribe mga birds para updated kayo sa ating mga i-upload na video mga birds. At sa mga nagpapa-shoutout, shoutout sa inyong lahat mga birds. At sa mga silent viewers natin at solid sub- subscribers. Sige mga birds, hanggang dito na lang yung video natin. Hanggang sa muli. Bye bye.